Ng kaso dito.
Pahayag ni former President Rodrigo Duterte bago siya hulihin ng mga pulis.
Sir, tawagan mo sila. Hindi mo. Ano ba to? Ah,
Ayan, ganito yung mensahe niya.
uh, may, may, may variance kasi.
Pakinggan natin, guys.
Pero kung sasama ako sa iyo, huwag kang magtingin dyan. Sasama ako sa iyo.
Yes, sir. Thank you, sir.
Eh, uh, to- Total, nan, nan- nandito naman tayo sa government facility.
Maraming salamat, sir. Yes.
So, escape is not a problem. Impossible dream.
Ayan, sinabi niya.
Oh.
Thank you, sir.
Huwag ka lang maapurado. Ang akin lang, I might not uh, have the chance anymore to lecture on you na the serious implications nito. We have withdrawn and then you would allow it to be brought to a body of which we are no longer a member. Isa yan. Sa, kaya sabihin mo din sa, uh, sabi ni Mayor, kindly ponder on this seriously. Bak, oh, bak, oh, alam, alam, alam mo man, nabasa mo man siguro, withdraw na tayo.
Makakarating, sir. Makakarating, sir.
So, bakit mo ako dalhin doon sa international body na hindi tayo membro? Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo magkakaroon ng kaso, at uh, joking ko yung mga puli- politika to, ay, alam mo naman politika ito. Sabihin ko siguro, doon, hatakin mo yan doon sa, maligayahan kayo niyan. I, I'm reminding you, not, not, not because I, I want to, I'm not berating you actually. I'm giving you a lecture na ponder on it seriously because uh, magkakaroon ito ng implication. Una-una, I don't know about, but my family, lalo na si Vice President, if ikaw bukas mga magpresidente yan, waswas tayong lahat dito. Or, on a longer term, kung tatakbo yan, mananalo yan. Dahil nga sa ginawa ninyo tuloy, ano.
Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kausap mo kanina sa sabihin ko sa iyo, sa iyo kotse mo, dalhin mo dyan sa ano, sasakay ako.
Yes, sir. Thank you, sir. Andyan, sir, may bus tayo, sir, sa labas. Kasama, sir, ang family mo, sir.
Hindi, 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 hindi ko na, wala, wala na.
Four of you.
Iiwan ko na dyan.
You can have a choice of three other companions, sir.
Hindi.
Please.
Wala. Uh, abogado siguro.
Yes, sir.
Wala, wala man kayong ano, wala, wala. What's the worst that, eh, kasi ito rin, ano,